Hi guys, for today's vlog, kahit malamig masyado, so itour ko kayo sa town nila at saka sa city. So itong view na una na makita nyo, yung papunta ito siya sa town. So pagdating nyo naman sa town guys, may makita kayo ng mga bus. Halos lahat ng mga bus nila ganito. Hindi sila gumagamit ng gasoline or ng diesel. So yung binilugan ko, yun siya yung electric. Halos lahat ng mga bus nila dito is electric bus yan siya guys. So yung nakabilog kanina, ayan yung nakaano sa wire sa taas. Yan yung kinukunan ng kuryente ng bus para magtakbo siya. So yan yun siya. Grabe, napakagaling kasi nga 'di ba, walang usok, walang amoy ng usok, wala lahat kasi nga electric siya. So ayan, papunta tayo sa town. So itong first na makita nyo
So actually dito guys sa Lithuania, halos lahat ng kanto may mga simbahan. So itong una na ipakita ko sa inyo, simbahan ito siya ng mga Russian. Pero Catholic sila guys ha. Paano malaman pag Russian church? Pag ang cross na merong may naka-line pa sa ibaba, ibig sabihin Russian church na siya, pero Catholic siya. So ganyan yung palatandaan. So
ito naman siya guys, church ng mga local Lithuanian. So yung ano talaga ng mga Catholic talaga siya. So ito naman as in napakalaki ng mga church nila guys. So after naman yan, dito papasok tayo sa main town nila. So itong sa main town nila guys, napaka ano, parang napakalaki ng difference sa Philippines kasi nga yung ano pa lang nila, yung surrounding guys, wala ka talagang marinig na may sigawan, may ano lahat. Yung mga daan nila napakalinis, wala kang makita kahit na konting basura, wala. Tapos alam nyo ba guys na kahit na for example ito, yung mga payong-payong guys, mga bar-bar yan siya sa gilid ng daan. So dyan ang iba naga-party, naga-inuman. Pero kahit na marami nagiinuman guys, wala ka talagang marinig na maingay. As in, grabe talaga sila kadisiplinado, iwan ko ba. Parang sa akin kasi parang, 'di ba nasanay tayo sa Pinas na every time na may party, yung sound, yung sigawan, yung tawanan, normal sa atin. Pero pag dito guys, Diyos ko, parang ano ka talaga, pinsan ni Mama Mary. Dapat grabe ka ka-behave. Ito, bar din ito siya guys. Ayan, pero wala ka talagang makita ng mga tao na nagasayawan, nagalinundayag, wala gid as in. Grabe gid siya ka, ano, grabe sila ng mga tao dito.
Tapos for example naman sa mga ano, buying alcohol guys, Pag weekdays, exactly 8 p.m., hindi ka na makabili ng mga inumin na kagaya sa Pinas na kahit na madaling araw makabili ka ng Red Horse, makabili ka ng Tanduay. Dito hindi. Tapos pag Sunday naman guys, pagpatak ng alas 3, hindi ka na naman makabili. So <laughs> ayan, parang grabe sila kadisiplinado guys. Tapos dito sa bahay ni ate, parang nakatira lang kami sa gitna ng bukid na wala kang kapitbahay. Pero usually may mga kapitbahay talaga guys. Pero wala ka talagang marinig na kahit yung sa pag-close ng door, grabe nila kaingat na wala kayo marinig sa kabilang room kasi nga 'di ba mga usually dito sa city more on apartment, mga condominium, mga ganun. Tapos may mga bahay din na mga ano nasa village pero malayo siya sa city. Pero pag dito sa city, mga ano talaga ang ginaano ng mga tao, yung mga apartment, more on apartment sila. So like tapos next naman na experience namin na dito yung pagdating namin, yung asawa ko guys, naghawak lang siya ng cellphone para sa Google Map during driving sa highway. As in guys, 30 euro agad. Pero usually at parang ano lang yun siya, parang warning. Kasi pag next time na maano ka, 90 euro yung bayad. So grabe siya kalaki, 'di ba? Tapos next naman, for example, may bata ka. Tapos pagsigawan mo yung bata or umiyak yung bata sa public or may nakakita na taga-social na parang pinapabayaan mo yung bata, kunin niya nila guys. Kasi para sa kanila, hindi ka deserve as parents like that. So bawal mo sigawan yung mga bata sa public. Bawal mo din sila saktan, ganyan. So mga ganyan yung mga rules nila dito. So ayan guys, pagdating naman sa food nila, syempre may mahal, may mura. So pagdating sa fruits, syempre mura talaga siya kasi nga 'di ba hindi nila pinapansin yung mga grapes, yung mga apple, yung mga cherry, like that. So sa vegetable, mura din siya. So may mga video ako na nighttime ng city area. So sorry kay medyo blurred siya kasi nga si ate malakas magpatakbo ng sasakyan. So medyo nagaano talaga yung paghawak ko ng phone. So yan lang yung mga parang ano, minsan lang din kasi kami makalabas paggabi guys. So ayan, ang next naman na ipakita ko sa inyo guys, yung sa public market nila. Ano yung mga display doon, ano ang pwede makain doon, tapos yung mga gulay nila doon. Maano, grabe guys, maka-amaze yung mga
ano nila, yung mga item nila doon sa loob. Ayan guys, gaya ng sabi ko is na-take ko ang video na ito, it's 9:30 ng gabi, so may araw pa siya. It's like 6 o'clock ng gabi sa Pinas. So ganyan yan siya dito kalong yung araw. So itong next guys is yung public market nila. So abangan nyo yung vlog ko about sa anong meron sa loob ng public market nila. So dito lang muna for today's video. Bye bye. Thank you for watching.